Hello guys! For today's video po ay tuturuan ko po kayo kung paano mag-change ng rim sa motor natin na tmx 125. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko ay baka pwede naman na makahingi ng subscribe at i-like mo na rin po kung gusto nyo po yung ganitong video. Salamat! Simulan po natin guys sa pagtanggal ng hangin para matanggal natin ang kanyang gulong. At isunod na natin ang mga rayos. Kung kayo ay bibili ng bagong rayos guys ay ito po yung sukat ng rear at front. Pero dagdag ko lang guys na ang rim na gagamitin natin ay 17 ang sukat at ang hub natin ay stock lang. Ito po ang mga sukat ng mga rayos niya. Sa rear po ay 9 G by 155. At sa front naman po ay 9 G by 145. Hayaan nyo po guys, tuturuan ko po kayo sa next content ko kung paano magsukat ng rayos. So dito po guys sa mga rayos ay may makikita po kayong mahahaba at maikli. Ang mahaba po guys ay ganito po ang sistema ng pagkabit niya. At ang maikli naman guys ay ganito yung sistema sa pagkabit niya. Siguraduhin nyo po guys na hindi magkabali-baliktad ang rayos kasi mapuputol lang ito sa mas madaling panahon. Kaya mag-subscribe ka na guys, parang awa muna. Pagkatapos guys ay ikakabit na po natin ang bagong rim natin na Vanz'boy. At kung gusto nyo rin po na bumili ng ganito ay pumunta lang po kayo sa Shopee at hanapin nyo po yan guys. Nagkakahalaga po yan ng 1,290. At pwede rin po kayong bumili dyan guys sa shop na mas malapit dyan sa inyo, pero asahan nyo po na medyo malaki ang presyo nila kaysa sa Shopee. Advice ko sana na wag nyo muna tanggalan yung rim sa kabila para yun yung gagawin nating guide para maikabit natin ng maayos. Pagkatapos nyo maikabit lahat ng rayo sa rim natin guys ay pwede na natin itong dalhin sa shop na malapit sa atin para sa alignment ng ating rim. Advantage dito guys, kung kayo mismo ang nagkabit ng rim at sila na lang sa alignment ay medyo mura na lang ang alignment na mababayaran natin. At ito na po siya, kakatapos lang po ito ng alignment niya at nakauwi na rin ako.
Ang aking nabayaran sa alignment guys ay 100 pesos lamang. Pero pag kayo ay gagawa nito ay siguraduhin nyo muna at kakausapin nyo mismo kung saan kayo gusto magpa-align para mapag-usapan nyo. At ikabit na po natin guys sa motor natin at ito po yung itsura niya.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling.